Ayan ano to. Ito daw mga bagong tanim. Ano kaya to? Sino kaya nagkalat dito? <laughs> Sino, no? Ayan. Hmm. Sinambulat ni Nono. Ayun, ang itatanim natin. Ito. Ito sibuyas yan. Ito, hindi ko alam. <laughs> Hindi. Parang ano to, green peas. Buo. <laughs> Basta oh, ang mahalaga may tutusok ka. Ayan, lalagay ko dyan. Medyo tubig-tubigan. Tapos, dun. Sa ginawa, inano ko kaninang lupa. Ngayon, papantayin natin. Ba, yung mga manok. Oh, magpakataba lang kayo. May, may lechon naman kami. Hmm. Ang gulo ang gamit namin ni Nono. <laughs> Sino? Kokok. Kokok. Meron kayang, meron kaya bang, meron bang mga itlog? Ah, ala, nangingitlog siya. <laughs> Aba nga naman. Mumay. <laughs> Ang dais na dais ang manok ko. Yun. Lumabas na. Ayos ah. Laki oh. Yun oh. Hmm.
Kawawa naman. Kaya mo naman itlog. Ang dami ngayon, oh. Ha? Ha? Mamaya ko ano yun ulit yung No, no. Mag magbo-vlog daw ang aking ano. <laughs> Mamaya makita niya ako. <laughs> Pukpuk ko sa iya. <laughs> Siya. Ayusin ko muna to. Ayan na ulit. Hmm.